Hello guys and good morning. Ito lang muna guys ang content ko sa ngayon. Update lang ito. Kasi guys, dumating yung amo ko galing U S. Nag-prepare siya ng isang pagtitipon. Ang kanilang batch nineteen sixty-three. Ngayon twenty oh four na. Magkikita-kita na sila. Ano kaya? Halos anim na dekada na. Ngayon lang ulit sila magpapangita. Excited ito guys. Panoorin natin. As a caretaker guys, kami ni Missus na nag-aasikaso sa kanila. Instant cater muna ang papel namin dito. In-order lang namin guys ang pagkain para sa singkwentang tao at singkwentang upuan din ang in-order namin.
A few moments later.
Ayan na sila guys, siyempre. May konting seremonya muna bago sila mag-usap-usap o magkumustahan at kumain. Ganyan guys, napakaseryoso na nila ngayon, mga thunders na sila. Siguro ng mga kabataan pa nila, ubo din sila ng kukulit ano. Binilang ko sila guys, nasa twenty-eight lang sila. Halos mahigit lang kalahati ang dumating. Check na sobra-sobra yan guys pagkain na in-order namin para sa fifty persona. Siya guys ang amo ko na kararating lang galing Amerika. Noong batch nila nineteen sixty-three, siya ang presidente. At ngayon, siya pa rin ang nag-organize ng kanilang reunion. Kahit sila ganyan na ka-thunders at almost anim na dekada na ang lumipas. Di ba nakaka-excite? Ano guys?
Chibuga na.